Hello guys! What's up? Share ko lang guys, naabutan kami ng baha dito sa River Flow. Kasama ko yung mga co-teachers ko. Grabe guys, napakalakas ng ulan dito sa amin kaya ito ang inabot. So dating gawi kami, maghihintay kami ng ilang oras para humupa ang baha. Kasi pag tinawid mo to guys, mapapahama ka talaga. Tingnan nyo naman guys yung ragasa ng tubig, napakalakas. Buti na lang kasama ko yung mga co-teachers ko kaya meron akong kakausapin. At saka umuulan pa dito guys ng kaunti. Kaya tinagalan talaga kami guys sa paghihintay kung hanggang ilang oras kami dito. Pero sige lang, ika nga, safety first. Naaliw akong panoorin ang dalawang bata kasi naglalaro sila sa ulan habang nanonood ng baha. Habang kami naman ay naghihintay kung ano oras ito matatapos. Yung mga kasamahan ko dito ay meron pang mga anak na dapat asikasuhin. Buti na lang at nakapaghanap sila ng signal para sila ay makakontak sa kanilang pamilya. Ang nanotice ko dito guys sa bahang ito, ito yung pinakamatagal na baha na naagyan namin or na-experience namin. Kasi inabot talaga kami dito ng gabi sa paghihintay. Kasi pagkatapos ng ulan, uulan na naman ulit. Buti na lang yung aming patience is very long. Sana long. So ito pala guys yung aking mga kasamahan. Ayan, sabi nila i-take ko daw sila ng picture. Kasi gusto daw nila, meron daw silang remembrance sa bahang ito. O diba? Ayan, nakapagpa-picture na rin. So ayan guys, merong taong lumapit. Tinitesting niya guys yung tubig kung malakas ito o hindi. Pero sa sobrang lakas, hindi ka talaga makakatawid dito kasi malakas yung agos. So yung solusyon lang talaga dito is maghintay. Ayan guys, pakinggan nyo ang tunog ng tubig baha. O diba guys, napakalakas ng tubig. Ayan, at nag-request ulit ang aking mga kasamahan na kunan ko daw sila ng picture, background yung baha. One, two, three, smile! At ayan, humirit pa sila ng isa. So ayan guys, at paggabi na tayo. Tingnan nyo naman guys, medyo madilim na. Kaya inabot kami dito ng gabi sa paghihintay kung kay anong oras ito matatapos ang baha. So hindi lang kaming magkakasama ang na-stranded, meron ding na-stranded doon sa kabila. Yung iba namin ditong kasamahan na na-stranded ay gusto na talagang umuwi kasi madilim na. Pero wala pa ring magawa. Ayan, so ako naman yung nag-selfie para meron din akong remembrance sa bahang ito kasi ito yung pinakamatagal na hinintay naming baha kung ihahalin tulad mo sa mga previous naming na-encounter na mga baha. Sabi ng asawa ko, nagawa ko pa daw magpa-cute dito. So ayan, hintay pa rin kami ng hintay kung anong oras ito matatapos.
Kaya sabi ko sa mga kasamahan ko, mas mabuting hintayin na lang natin, at least safe tayong makauwi. Ayan, at inabot na kami ng dilim. So ang ginawa namin dito is lumapit kami para makita namin kung gaano kataas ang tubig. And nag-selfie ulit ako dito para meron din akong memories, o 'di ba? Para mamaya may pakita ko sa pamilya ko kung bakit ako ginabi. So kung nakikita nyo guys, ganyan kalakas ang tubig sa ibaba. Ayan, napakalalim niya guys. And yun lang guys ang aking sharing for today's video.